Yan po guys, si Jesa ngayon nanguha ng ano po, gulay. Dito. Yung okra na dito.
Tapos na, harvest.
Talong, daming talong.
Sili.
Sili. Daming talong oh. Sila pa kani?
Hindi na pa ito.
Lola siguro tong Jesa, no?
Yan, gamos.
Nasa la.
Ilang isa.
Saan banda?
Ah, nandun try.
Ah, dito.
Daming gulay nila ng Jesa ba?
Ito sitaw to pero wala na, laya na.
Tapos nang naani.
Pupuntahan natin. Nandito daw.
Ang talong.
Yung lola ni Jesa nandoon, no? Nanggama sa hapon. Yung talong nila, kung ang bunga ay mga maliliit pa. Yes! Kami agi.
Nandun, tatay niyo. Nanguha pala sila ng sitaw. Laki ng uma dito. Ay.
<laughs> Nandito tayo dadaan guys. Nandoon sila eh.
Ito dito.
Maputik pa, sobrang putik kasi kakahinto lang ng ulan.
May tanim na ano. Okra. Oh. Putik.
Ah, putik. Grabe, sobrang putik oh. Paano to?
Ito sana. Nadadaan. Nabasa ng lupa.
Ah. Basa. Basa yung lupa ba?
Grabe yung ano natin oh.
Yan oh. <laughs> Grabe. Yung kakahinto lang ng ulan. Yung pabahay natin kay Nanay Salod sa sunod na araw na yung daan doon hindi na maputik ba. So yung ano natin no, yung sapatos. Ito po yung sitawan na dito.
Si Jisa oh.
Yes. Ah, lolo ni mo. Pari ah.
Si Jesa nanguha ng sitaw. Jess, daghan na kuha. Sa inyo din tong sitaw dito.
Ano palang daan?
Yung dyan, sa inyo din yan yung laya na. Ha? Na-harvest na. Halika muna dito. Yung lolo mo, nasaan na yun?
Ay, nanguha.
Nanguha. Yan si Jisa, mag-hi ka Jisa.
Ay,
Si Jisa, isdog-isdog sa ari Jisa. Ano yung kinuha mo? Mga kuan?
ito po.
Mga string beans. Ito po.
Iulamin.
So, napakasarap ito iprito. Iprito sa gulag manok. <laughs> Mag-hi ka, oh. Yan si Jisa, guys. Pinuntahan namin dito ngayon. Medyo hapon na. Tiniming talaga namin na mauwi na galing sa school. Tay, alis na tay. Si tatay, ito po yung lolo ni Juan, ni Jisa, si Lolo Nole. So, tay, ang kana diha dapita tay. Wala na nay bunga. Laya na, nakaharvest na.
Awa na, laya na oh.
Oo. So, ngayon po eh, ito na lang ang ano niya dito.
Oh, medyo tay po.
Sitaw. Kunti na lang ang bunga. No?
Jutay na lang oh.
Oo. Yan oh.
Patay po oh.
Yung talong nyo doon, marami pang bunga yung talong.
Anay bunga po gagmay sad.
Gagmay na lang.
Na oh, si Milia, sa Milya na.
Oo. Kinsa man tong naguna dito?
Ah, si ako tong uban asawa.
Ah, si ang lola ni Jisa.
Ah, si oh, bini.
Ah. Yan po ay naparito po kami ngayon, Jisa. Yan po, sa nakaraan po ay dumaan kami doon sa school niya sa nakaraang linggo. Nakabigay tayo ng konti. Dagdag allowance galing ni Sir Ernie Amora. Ngayon po ay nag-abot po si Miss Jal. Miss Jal sa Davao. Dagdag allowance ni Jisa tay.
Ah,
Naa siya pang allowance. Yan si Tatay Noli, oh, tiguwang si Tatay Noli. Pila gitu edad mo tay?
kuan 69.
69. Patuloy pa rin hanggang ngayon ang pag-ayuda natin kay Jisa kasi nag-aaral ito, grade 12 student. So sa nakaraang linggo sobrang busy ito kasi GS from 1
From Salamat po, Miss Jal.
2 2,000 galing ni Miss Jal. Miss Jal sa Davao.
Salamat po, Miss Jal sa Davao. Salamat, Miss Jal, mula noon hanggang ngayon sa pagbibigay po ng allowance kada buwan. Sa inyo rin, Kuya Rene at Kuya Tata, maraming salamat po. Kahit maulan-ulan at maputik yung daan, nandito pa rin kayo.
Grabe, napakaputik, no? Oo. Yan, maraming salamat Miss Jal ha sa kadabuan na allowance ni Jisa. Yan si Jisa patuloy sa pag-aaral. Graduating ito ngayon. Ngayong taon graduating sa grade 12 at sana sa college ninyo mayroong mag-sponsor din, no, sa college. Oo. Tay, halika muna.
Mayroon ako ibigay sa inyo, tay. Na ako ihatag nimo. <laughs> Si Tatay Noli, bigyan natin to. Kasi nandito lang sa Uma. Kumbate gid sa Uma tayo, no?
O lagi. Na uma libon.
Ito tayo. Ganito tayo, 1,000,
Salamat.
2,000. Galing yan, galing ni Ate Nida. Ate Nida, binigyan ko si Lolo Nole. Yan. Lo, saan may makasulti? <laughs>
Ah, salamat ani eh sa ilang kuan tulong.
Oo. Oo.
Hirap-hirap tungod sa siuan.
Oo. Laging umuulan tayo, no?
Patay oh, among taong dito subos patay eh. Ingana lang ta.
Na namamatay yung mga talong ninyo?
Dito ay, tumpikas mo uma dito.
Oo. Oo.
Patay oh.
Kumusta ito si Jesa tay? Nag-eskwela lang yun.
Oh.
Oh, dito ni sa Carmen, kay sa amin kuno niya sa unsa na?
Nag-take po sa exam para sa college.
Para sa college.
Nag-exam ka sa Carmen? Sa CTO?
Tiyo.
Oh, mas maayo.
Walang ambay.
Mas mabuti sa CTO kasi walang
Carmenon, Carmenon.
Baya ano,
tuition fee.
Carmenon dai kuno.
Ano lang, mga project lang.
project.
Sige lang kay baka mayroon mag-sponsor para sa mga pang-allowance pa rin, no?
Ano po.
Oo. Yan po guys, ha.
Mag-aral.
Malapit na magabi. <laughs> Yan, napakaputik yung daan. Yan, abangan niyo ang pabahay natin kay Nanay Salod. Sa sunod na araw na siguro ma-deliver ang materialis dahil napakadulas po yung daan.
Taong dito.
Jisa muna ang pinuntahan natin ngayon. Salamat Miss Jal sa Davao at ni Ate Nida, binigyan din natin si
Salamat, Miss Jal.
Salamat.
Lolo Nole. Sige ha.
Sige.
So, unsa man ni baligyan ni ninyo?
Kunin ang taong. Ayaw, dadal na.
Ha?
Dadal na dong.
Bibigay na lang namin.
Ah, bilhin namin to.
Ayaw.
<laughs> Huwag na lang.
Bilhin natin tong ano.
Ayaw.
Ya kamo wala na mo sudanon.
Aso na.
Ha?
Pwede na
Tuwa man dito ito.
Ah, bilhin natin 'yan.
ko ano.
Magkano ba 'yan?
Mura mag.
Bilhin lang natin.
Huwag na lang.
Ha?
Apilin na ito. Apitin og taong dito.
Huwag na lang daw. <laughs> Ha?
Bigay na lang.
Kanang kuan na, hapsay.
Ayan, huwag, tay. Ano?
Hapsay naong.
Bilhin ko.
Ayaw na dong. Ayaw na, ayaw na.
Ah.
Dito pakapinan na dito.
Sige lang, sige lang.
Ah, pakapinan.
Eh, sige lang.
Kuan na dito taong ba.
Bilhin natin para pangbili din ninyo ng ano po.
Salamat kayo.
Bilhin natin tong ano.
Salamat ka ayo ya.
Oo. Pakapili lang pong talong.
Oh, taong. Hapit dito taong.
<laughs> Oh, sige.
Wala, kumuha muna ako ng talong.
Samahan natin si Jisa.
Ha?
Manguha siya ng talong.
Oh.
Jisa.
Ah.
Okay lang ang pag-aaral.
Maayos lang.
Sana makapasa ka sa ano.
Sana.
Dito tayo. Putik yan. Kapasa ka sa ano man tawag?
Sa exam.
Sa exam. Para sa college.
Opo.
Sa CTO. CTO exam.
Oo.
Pag makapasa ka, doon ka na mag-aral.
Opo.
Iwan si Kuya Rene.
Gila, doon na siya dadaan. Kasi sobrang putik, ma-stuck yung ano niya. Clay. Uy, layo pa. Ang laki ng ano niyo dito.
Opo.
Laki ng gulayan. Pati ito sa inyo pa rin. Ha?
Opo, mga ano to, alugbati ba?
Bati. Grabe. Talong. <laughs> Ang laki ng ano ninyo. Malawak ang gulayan ninyo, Jis, ano?
Opo, kaya nga. Masustansya yung pagkain kasi puro gulay.
Puro gulay ba? Ulam ninyo, Jisa?
Opo.
Minsan rin. Bili kayo ng isda.
Oo.
<clears throat> May talong, oh. Huwag mo nang damihan, kunti lang. Maliliit lang ang bunga, no? Bakit maliliit lang ang bunga, Jis?
Ganito kasi yung mga bunga niya eh.
Ah, ganito lang kalaki.
Oo.
Hindi na ba lumalaki pa?
Ganito lang.
Hanggang ganyan lang.
Opo.
Hindi mabinta sa market yan.
Mabinta man pero ad
Mura lang. Ad. Hiwain.
hiwaon.
Jess, naunsa man imong talong, Jess, kung pati man ning gagmaya, Jess.
Ah, maura gini iyang kadako.
Maliit.
Ha?
Mura ni iyang kadakon.
Gagmay kay ang <laughs> so tingnan nyo guys ang talong ni Jesa, mga ano po, mga maliliit.
Maliit.
Ganito lang talaga yung haba. <laughs>
Yan, salamat sa gulay ha.
Ito.
Masarap to ano. Ganang gulayin. Ang gulay, gulayin. Sakto na siguro na, Jess.
Maliit pa naman.
Yan po guys, binili.
Ano?
Bumili din tayo ng ano, gulay para maluto sa bahay. Talong, yung sitaw. Oh.
Tara, Jis!
Tama na yan, Jess.
Yan, nanguha pa. Yan, shout out sa inyong lahat. Ngayon po ay dito kami kay Jesa. Medyo makulimlim na. Medyo malapit nang magdilim talaga. Tama na yan, Jess. Na kay plastic sa inyo ha. Tama na. Yan po, tagadeng ang gulay ni Jesa. Yan po, binili po natin. Yan.
Maraming salamat po talaga sa sponsor at sa inyo po. God bless po sa inyo.
<laughs> Yan, bye-bye. Yan. Ibalot natin yan, ilagay natin yan sa plastic.
Bye-bye.
Yan po, maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang po yung video natin dahil madilim na po. Madilim na. Iuli na imong lola.
Sila?
Ang sili ninyo, unin duta niyo, lagi na nagunahe.
Oh, pwede mangayo mo?
Wala lagi nagunahe lagi.
Kuha ba?
Ha?
Kuhaan na to ha.
Nade bunga. Yan po guys, malapit ng hapunan, so mayroon na tayong gulay. Kay Jesa, talong, mayroong sili, mayroong sitaw. Nandito din yung lola ni ano. Si Lola. Wala kay balik syudad, Nay?
Hapon pa ko na uli.
Ah. So, nanami, utanon.
Ah. <laughs>
Nalina nas Jisa. 150.
Ari ipon diha.
Salamat kayo ya.
Ha?
Ipon.
Kamo?
Naman nga rin.
Ay. Kanindot ani ipansin.
Dito mo ni sa kuan sa layungan nang namunga.
Oh, mayroon pang ano, paper, ano, paper bill?
Bill paper.
Dito tayo ano po, atsal.
Bill. Atsan. Salamat kay ha.
Ah.
Salamat sa gulay, preskong gulay.
Mas maraming salamat. Mas maraming salamat po sa inyo.
Napaka-presko po. Yan po, gabi na. So, adto na mi ha.
Opo.
Adto na mi. <laughs>
Bye.
Salamat.